Talisay City Mayor nilugway sa suspension sa face-to-face classes sa mga pampublikong eskwelahan. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo.
Gahapon gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Gullas nga padayong kanselado ang face-to-face classes sa tanang level sa pampublikong eskwelahan, lakip na ang mga daycare, ug gipadayon ang modular type of class. Sugod karong adlaw ug sutaon pa kon hangtod kanus-a. Matod ni Mayor Samsam Gullas nga mao kini ang nakabot nga desisyon uban sa DepEd Talisay City Division ug sa City Disaster tungod sa grabeng kainit sa panahon. Unang gisuspenso sa mayor ang face-to-face classes niadtong Abril tres hangtod sa Abril katorse.
Nag-coordinate mi sa DepEd, nagstorya mi, then nangutana sila kung pagpadayon ba. Nagpagawas man ang regional office together with Governor Gwen og usa ka memorandum, amo na lang tong gisunod. Ang among concern sa mga rato ang katong tanan ng mga kuyapan o katong mga loss of consciousness na kanang nosebleed during that time na nasa sila klase, sa klase. Ang gwapo lang gyud unta ani is hopefully mabalik kanang kung mabalik na siya sa original na mga schedule. I know lisod pa ibalik karon tungod sa mga mo- movements pag pandemic, but hopefully I think that's what the that's what we're mo'y maayo buhaton.
Sa pakiginabi sa mayor sa Talisay City College, gipahibaw nga mipatuman na usab kini og blended class schedule. Samtang sa mga pribadong eskwelahan sa Talisay City, pabilin nga na ang desisyon sa management sa eskwelahan. Samtang sa gihimong roving sa mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office, gibuyag o gipapauli ang mga batang maglaag-laag sugod sa alas diyes sa buntag hangtod na sa alas tres sa hapon.
Since ang disaster office may nihatag pag recommendation based pod sa amo ang narespondihan or na-record on data, um, we make it sure pod nga ang mga bata dili pod maglaroy-laroy lang or mag-swimming ba. So naa tay gibuhat nga everyday na roving ta labi na sa mga kadagatan nga basin niyang mga estudyante instead nga mo mupahuway kay init kaayo, maglaroy-laroy na noon, mag-swimming na sa dagat.
Uban ni Godfrey Relien, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.